Ayan, good morning po sa inyong lahat, mga idol. So ingat-ingat po tayo sa bagyo. Ayan si Kuya Khol, nag uh, prepare na po kita dyan ah, sa pag-abot po kang bagyong ah, Pepito, ano. So nagsulay kita dyan, iyo po yan ang apod samuya. So pig-atugan ta dyan. Nagsubli ako ki ah, mga duslapad na coco lumber para iatog dyan po sa sakuyang harong, mga idol. Oh, uyog-uyogon mo baga yan, mga magabaton. So sana dai man po ini madara kang ah, Super Typhoon Pepito. So talagang uh, mapagalon baga po ang pagpagibo ki harong. So pinaharong ngani po ini kan sakuyang magurang. So nag-effort kita, naghanda kita, syempre ta makatakot po. Ako makahidapon. Naranasan ko ang uh, naulag sa harong mi kan panahon kang bagyong Reming. So uh, nagkapubya na po kita dahil sa bagyo. So maraming salamat man sa sakuyang primuhon na si uh, Primong Francis. Ayan, tinabangan niya ako dyan para magsulay kan sakuyang harong ano. Ayan, so mga duslapad. Ayan, sana dai naman po ini maulag ano. Ta talagang uh, uh, makatakoton po ang siring kaining bagyo. And syempre sa gabos po ng mga Bicolano asin aagihan kang bagyong Pepito na kung maghanda po kita, mga idol, dai po kita mag uh, basang-basang kaining bagyo, magharanda kita. Dai po kita magsabi na bahala na. Ano, dai po kita mag-asa diyan sa bahala sana. Mag-ipos na po kita habang maaga pa. And uh, makatakot ngani baga po ta nag-iinit. So uh, siguro nag, nagtitipon pa ini ki kusog ang bagyong Pepitong ini. So makatakot po ang bagyo asin na uh, magpangadyi po kita na sa, talagang uh, dapaan kita ni Lord. Uh, dupahan kita na iligtas kita sa ano man ang mga peligro, lalo na po iniong nagdadangadang na bagyo. Lord, iligtas niyo po kami gabos. Ta dipisilong po. Ayan, uh, pag uminagi ang bagyong ini, mga idol, so pagkabuhay ta naman, madadanyaran. Uh, talagang uh, ik- ikaw lang Lord yung uh, makakasalba sa amin. Ayan, magready na po kita, mga idol, ano. Uh, magpasiguro po kita. Uh, isip tita po ang satuyang bilog na pamilya syempre. Ayan, syempre dai po kita makalingaw nanggad na magpangadyi kay Lord ta siya nanggad sana ang makakasalbar sa tuya, lalo na sa mga siring po kaining uh, sitwasyon. And syempre may nahiling man po kita digdi dakulon na mga barko na nag-aribada po digdi sa may uh, harani po sa tuya. Ayan po, ay nahiling nindo dyan, mga barko po yan na kung saan pahali-hali po ano. Ayan, may mga palakaya, may mga taksay po dyan na nag-aribada. Ayan, harani po yan sa muya, digdi po yan sa Sula. So talagang pinasiguro man ninda so sa indang uh, pigkukuhaan ki hanap buhay ang sa indang mga service ano. So sa gabos po, ingat-ingat po kita. And uh, Lord, iligtas niyo po kami gabos. Ika na po ang bahala samuya. In Jesus' name.